FLiRT variant. Ano ba yung dapat gawin ng ating national government? Meron ba pangailangan ang DOH to step up, magpatupad ng mga dati na parang mga pagbabawal ng pagpasok ng mga galing, halimbawa sa Hong Kong, Congresswoman?
Unang-una kasi, madaling sabihin pero malapit-lapit sa imposibleng gawin yung sinasabing border control.
Yes.
Ang border control kasi entails massive testing. Kasi ano naman yung iko-control mo na hindi naman nakikita sa panlabas na itsura ng tao yung pagiging positibo sa FLiRT variant ng COVID. At saka paano mo madidistinguish na yung pasyenteng yan ay meron lang ubo or baka may pneumonia or kung ito ba ay COVID na infection. So bottom line, it's impossible to contain. Yan po talaga ang katotohanan for any viral infection. Kasi kaakibat kasi ng bawat mundo at bawat bansa yung galaw ng tao. So in other words, if we are referring to preventing the spread of COVID, specifically the new variant, no, yung FLiRT, medyo mahirap-hirap. But what can be done is actually for the government to prepare. Andun yung patuloy na paalala sa tao at sa mga doktor. Andun yung dapat nakaprepare ang DOH sa libreng gamot, no? Lalo na dun sa medyo mahal kasi ang antivirals. So syempre, alam naman natin meron tayong mga immunocompromised patients, yung mga matatanda, yung may mga sakit sa puso. Kung sila yung magpositibo at yung ating mga seniors, eh dapat ready yung gobyerno na ibigay yung kailangan nilang gamot.